Ibaligya na ninyo yung gulay ha. Bahala o gabi na karon. Ibaligya niyo na ha. Ibaligya niyo na. Pagpadala tag kwarta ni kumpare dito. Kay nanganak iyang asawa. Sige na, lakaw na mo dito.
Kasi hindi ni mahalin pa.
Bahala di mahalin. Ayaw mo uli diri og di mahalin. Dito lakaw mo dito, lukduhan niyo ni. Tiyungin niyo ning duha dito ninyo. Samok-samok ra mo diri ha, wa mo ikatabang sa iyong amahan.
Bina!
Sige na, dito mo. Lakaw mo dito.
Hindi tayo mi.
Iskot. Pastilan paita ning walay kwarta oy. Na- Uy. Nanawag akong kumpare ay. Tubag ko na ko ni. Hello, pre. Oh, siya to, pre. Ha? Ah, sige pre, sige pre. Ah, mm, sige, sige, magpadala ko kwarta nimo karon. Oh. Ah, automatic na nay mga bata na ko diri. Pasuruyo na ko na ning gulay, pabaligya na ko ni sila karon. Kaya kung ipadala diri sa inyo ha. Oh, sige, sige. Nanganak mo kay mong asawa, wala kay kwarta. Ah, sige pre, sige pre. Pamukawon ko ning duha si Elsa o si Mayumi. Kaya ako ni patindahon na ning gulay ni basig. Basig mahalin na niyo. Dako-dako ning gulayan eh. Ah, sige pre, sige pre. Kay pukawon ako akong mga bata pre. Kaya nangatulog na ni, pukawon ako ni sila. Ah, sige pre, ah, sige pre. Elsa, Mayumi. Ibaligya na ko to yung gulay be, kay nanawag si kumpare, kay nanganak daw yung asawa, wala daw si kwarta dito. Ato, isuro ito yung gulay. Elsa, Mayumi.
Hmm.
Hoy, ibaligya sa to ninyong gulay be. Kay nanawag si kumpare nga nanganak daw yung asawa.
Patulugon pa man mi pa.
Unya, wala sila kwarta. Ato din ka, ibaligya sa to ninyong gulay.
Sa ditong labot anak nanganak yang mam
Mao gani no, ibaligya gani ninyong gulay kay hatagan na to sila kwarta kay luoy kayo sila. Ibaligya to ninyong gulay kay haron magpadala tag kwarta dito ng kumpare. Ipadala to sa GCash, yan ang nag-abli pa ron GCash dito. Dito ibaligya ninyo dito kaw.
Ugma na lang.
Gabii pa man pa.
Dili lagi magabi-gabi. Kanang ulo nung gahit, hasta ko kagahit kay kag ulo ba. Ibaligya to ninyo dito. Ibaligya na ninyo yung gulay ha. Bahala o gabi na karon. Ibaligya niyo na ha. Ibaligya niyo na kay pagpadala tag kwarta ni kumpare dito. Kay nanganak iyang asawa. Sige na, lakaw na mo dito.
Kasi hindi ni mahalin pa.
Bahala di mahalin. Ayaw mo uli diri og di mahalin. Dito lakaw mo dito, lukduhan ninyo ni. Tiyungin ninyo ning duha dito ninyo. Samok-samok ra mo diri ha, wa mo ikatabang sa iyong amahan.
Bina!
Sige na, dito mo. Lakaw mo dito.
Hindi tayo mi.
Grabe naman kay si Papa Yumi ay patindahon na tagabiin na. Tinuod jud na, Elsa. Wala na luoy si Papa. Bisan man hapon, love na to siya. Sige Yumi, mulakaw na ta. Kay gabiin na diya.